Good morning. Good morning, good morning. So again, nandito tayo sa ating pangalawang concrete pond na three by three. So magpapakain tayo sa ating mga fingerlings. So yung mga fingerlings sa at-, natin ay, uh, mga three days pa lang. No, three days old pa lang sa atin. So ayan sila. Ewan ko, para di mak-, di siya makita pero klarong na, klarong klaro naman sa tubig, oh. Nan. So ang ating fingerlings ay seven hundred thirty pieces. Kasi yung unang binili natin ng one thousand ay naubos, patay yung una natin na vlog. So naubos, sabi ng, uh, mishandling daw, sabi nung binilhan ko. So hindi naman kasi, uh, binabad natin yun dito sa pan for fifteen minutes bago pinakawalan. Uh, I don't know lang kung, uh, sa isang cellophane ba talaga ilalagay yung one thousand pieces na fingerlings or, uh, dalawang cellophane. Kasi yung sa akin, uh, sa isang cellophane lang nilagay yung one thousand pieces, tapos maliit pa yung cellophane, kaya, uh, pagbukas na pagbukas ko pa lang mayroon na agad na fifty pieces na, pat-, na namatay. Tapos kinaumagahan, uh, talagang ubos sila lahat na namatay sila. So please comment below kung ano kaya ang cause ng pagkamatay ng aking one thousand pieces na fingerlings dito sa ating concrete pond. Kasi yung fingerlings natin ngayon na nakikita ninyo ay, uh, ibang batch na po yan. Kasi yung one thousand pieces na fingerlings na una ay talagang naubos sila kamatay. So nabili ko yung fingerlings natin sa Banga at yung namatay is from Tupi. No, from Tupi. So mishandling daw. Uh, di ko lang alam kung mishandling ba talaga. Uh, sinunod naman natin yung proseso. So sa day four po tayo sa ating uh, fingerlings mga kabakyard. So please comment below kung ano kaya ang cause ng pagkamatay ng ating fingerlings. Okay, God bless everyone.